Maraming ugali ang mga introvert na hindi masyadong napapansin ng mga tao sa paligid nila. Marami silang maliliit na habits na may malaking resulta. Sa pamamagitan ng pagiging consistent sa mga tila hindi gaanong mahalagang mga habits sa kanilang pang-araw-araw na buhay, na isasakatuparan nila ang kanilang mga itinakdang gawain ng mas maaga kaysa sa inaakala nila. At bago pa nila ma-realize, bumubuo na sila ng isang malusog at sustainable na pamumuhay. Narito ang ilang mga introvert habits na nagpapagaan sa kanilang buhay. Number one. Schedule. Ang paglalaan ng mga introvert ng ilang sandali sa umaga o sa gabi upang magplano ng mga gawain na kailangan nilang gawin ay nakakatulong sa kanilang sulitin ang kanilang oras. Sa sandaling gumawa sila ng schedule at sundin ito, mas mahusay nilang nabibigyang prioridad at nagagawa ang lahat ng kailangan nilang gawin. Magugulat na lang sila na natapos na nila lahat ng gawain at minsan may natitira pang bakanting oras upang makapagpahinga o mag-enjoy. Number two, pera. Ang mga taong may utang ay may tendensiya na hindi buksan ang kanilang mga mails dahil ang patuloy na pagtingin sa mga bills at mga abiso ay maaaring magdulot ng anxiety. Gayunpaman, alam ng mga introvert na ang pundasyon sa financial security ay ang pag-alam kung gaano karaming pera ang meron ka sa iyong account, kaya regular nilang chinecheck ang kanilang balance. Kung alam nila kung gaano karaming pera ang meron sila, kung gaano kalaki ang nagagastos nila at kung gaano kalaki ang pumapasok sa kanila, maaari silang gumawa ng mga matatalinong desisyon tungkol sa kanilang mga pananalapi at maiwasan ng paggastos ng walang kabuluhan. Number three, deadline. Sa paaralan, ang ating mga guro ang nagtatakda ng deadlines para sa atin. Sa trabaho naman, ng ating mga deadline ay hinihimok ng mga managers at mga pangangailangan sa trabaho. Minsan mas nakaugalian na ng mga tao na saka gagawin ng isang gawain ay kapag malapit na ang deadline. Pero para sa mga introvert, kapag ito ay isang personal na layunin, hindi sila maaaring umasa sa isang external deadline upang mag-udyok sa kanila na kumpletuhin ang isang gawain. Maaaring nakakatawa sa iba na magtakda ng isang deadline para sa isang gawain na walang masyadong halaga, gaya ng paghuhugas ng sasakyan o pagja-jogging ng ilang metro. Ngunit ang pagtatakda ng mga introvert ng mahirap ngunit realistic na deadline ang nakakatulong sa kanila na matiyak na talagang matatapos nila ang isang gawain. Number four, itulak. Kung ito man ay pag-aayos ng higaan sa umaga, paghuhugas ng mga pinggan, o paghahanda ng hapunan sa halip na mag-order sa labas, ito yung mga maliliit na gawain na karaniwang iniiwasan ng mga tao, ngunit alam nilang dapat gawin. Pagkalipas ng ilang araw, malalaman nila na ang issue ay hindi ang gawain, kundi ang kanilang pag-uugali na ipagpaliban ang mga bagay-bagay.
Alam ng mga introvert na kadalasan ang unang hakbang ang pinakamahirap. Ngunit kapag nalampasan mo na yon, makikita mo na mas madaling gawin ang anumang kailangan mong gawin. Tinutulak ng mga introvert ang kanilang sarili na gawin ang isang gawain na hindi talaga nila gustong gawin. Sa sandaling gumugol sila ng ilang araw sa pagkumpleto ng mga maliliit na gawain, haharapin naman nila ang mas malalaking mga gawain. Number five, galaw-galaw. Para sa mga introvert, kung gusto mong maging masaya, malusog at mas produktibo, mahalagang maging aktibo. Hindi mo kailangan magsanay na parang sasali sa isang triathlon o gumawa ng isang libong push-ups, maliban kung yun talaga ang goal mo. Ngunit ang isang bagay na kasing liit ng paglalakad ng twenty minutes sa labas ay makakatulong sa blood flow at makakapagpalinaw ng isipan. Mga maliliit na exercise tulad ng pag-akyat sa hagdan sa halip na mag-elevator o pagpapark ng mas malayo sa entrance sa isang parking lot ay maaaring gumawa ng isang malaking pagkakaiba. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Norma Pariña. Sabi niya, pag alam kong nasa tama ako, di talaga ako takot na mawala ang isang bagay o tao na naging mahalaga sa akin. Laging positibo lang ang pananaw ko. Una kong mahal talaga ang sarili ko kaysa magtiis na manatili sa hindi ko makakasundo sa maraming bagay at sitwasyon. Sabi naman ni Janice May, totoo po yan, mas maluwag sa kalooban kung nasa bahay ka lang ng mag-isa. Kasi kahit anong sakripisyo ang gawin mo sa mga kaibigan mo, hindi pa rin nila ma-appreciate. Bali bihira lang ang nakakaintindi. Marami po akong mga kaibigang toxic. Ang kanilang vibes ay hindi ko gusto, kaya halos araw-araw gusto kong mapag-isa. Isa po akong introvert. At shoutout din kay Malia Momena Bantas, Kati, Maricar Asis, at Godofredo Mingoy the third. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six, pagbabasa. Ang pagbabasa ay mahalaga at karamihan sa mga introvert gusto palagi silang natututo sa mga bagay-bagay. Pinapabuti din nito ang pag-andar ng kanilang pag-iisip at pagkamalikhain. Binabawasan ang stress at pinapabagal ang mga neurodegenerative na mga sakit. Naglalaan sila ng ilang oras bawat araw upang magbasa. Nagbabasa ng ilang artikulo ng balita sa umaga upang makasabay sa mga kasalukuyang kaganapan o maaari silang tumakas sa isang magandang libro sa kanilang lunch break. Ginagawa nila itong isang ritual na magbasa bago matulog. Ang ibang introvert naman ay mas prefer ang audiobook. Nakikinig sila habang nasa kanilang mga pang-araw-araw na pagko-commute o habang naglilinis. Nagbabasa man o nakikinig sa isang libro, namumuhunan sila sa kanilang personal na paglago at nakakatulong yon sa kanilang pangkalahatang tagumpay sa buhay.
Number seven, pause. Sa isang mundong tila bihira na di-disconnect ang isang tao at palaging na-access sa pamamagitan ng text message o email, maaaring mapilitan ng karamihan na mag-reply agad. Para sa mga introvert, face-to-face man o online, okay lang na maglaan ng ilang sandali upang mag-pause bago mag-reply. Sa katunayan, kung minsan ito ang pinakamahusay na gawin, lalo na sa mga emosyonal na sitwasyon. Ang pagpo-pause para kolektahin ang kanilang mga iniisip bago mag-react ang makakapigil sa mga introvert na magsabi ng isang bagay na maaari nilang pagsisihan sa huli. Number eight, pasasalamat. Kung gusto mo makakita ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay, ang isa sa pinakamadaling bagay na ginagawa ng mga introvert ay ang magpasalamat. Naghahanap sila ng mga pagkakataon upang mahanap ang kagandahan at kadakilaan sa tila magulong sitwasyon. Ang pagtuon nila sa mga magagandang bagay sa kanilang buhay ay hindi lamang nagpapabago sa kanilang pananaw. Nakakatulong din ito sa kanila na magkaroon ng higit na pagpapahalaga sa kung ano ang meron sila. Number nine, pagtulog. Ang sleep hygiene ay mahalaga sa pangkalahatang kalusugan. Ang pagpapanatili sa isang bedtime routine ay nakakatulong sa mga introvert na mas madaling makatulog. Ginagawa nila ang mga bagay na nagpo-promote ng pagpapahinga, tulad ng pag-inom ng tsaa sa isang espesyal na baso o pagkakaroon ng warm at relaxing na pagligo. Alam ng mga introvert na kapag regular silang nakakakuha ng sapat na dami ng tulog, makakaranas sila ng boost sa cognition, kalusugan ng puso at emosyonal na kagalingan. At number ten, paggising. Ang mga gawain sa umaga ang nagtatakda ng tono para sa mga mangyayari sa buong araw. Pagkagising sa umaga, naglalaan ng mga introvert ng ilang minuto bago gawin ang kanilang mga dapat gawin. Gumugugol sila ng oras sa pagme-meditate, pagbabasa ng isang artikulo na nagbibigay inspirasyon o motibasyon, o pag-e-enjoy ng kaunting katahimikan habang nagkakape. Ito ang dahilan kaya madalas nilang nararamdaman ang mas kalmadong pakiramdam sa buong araw. Maaaring hindi gaanong mahalaga ang mga maliliit na habits na ito ng mga introvert. Maaaring ang mga ito ay maliliit na bagay lang. Ngunit magugulat ka kung gaano kalaking resulta ang naidudulot ng mga ito gamit lang ang kaunting oras, pasensya at dedikasyon. Alam mo ba na hindi matatakot na sumuko ang mga introvert kung kailangan? Panoorin mo dito kung bakit.